Ang susunod ko po itatanong sa inyo yung si Catherine Cassandra Li Ong, okay? Dati po nung huli tayo nag-usap, sinabi niyo you wanted to ascertain the identity of this person, kung Pinoy ba siya o hindi. Ano po ba yung napag-alaman niyo na?
Hindi po siya Pilipina. Nakakuha kami ng dokumento sa pagkipagtulungan ng Senado, opisyal na dokumento, na yung birth certificate niya, pinanganak di umano siya nung taong 2000, at siya po ay late registration, 2001 lamang po na rehistro yung kanyang pagkakapanganak. Maging yung kanyang baptismal certificate ay 2001 din po na register. So, 1 year late yung kanyang registration. Kaya lang hindi ho yun yung ebidensyang matindi. Ang matinding ebidensya doon sa kanyang birth certificate, na pinanganak nga siya noong 2000, nakalagay ang pangalan ng kanyang ina at ang nasyonalidad ng kanyang ina ay Chinese. Nakalagay ang pangalan ng kanyang ama, ang nasyonalidad ng kanyang ama na nakalagay doon ay Filipino. Pero hindi ho tayo tumigil doon. Kinuha din po natin yung Certificate of Live Birth ng kanyang ama. Ang kanyang ama ay pinanganak noong 1969. Pero doon sa Certificate of Live Birth ng kanyang ama, ang lolo at lola sa father side ni Cassie Lee ay parehong Chinese. At hindi yun. Yung nationality ng kanyang ama na pinanganak noong 1969 ay Chinese.
Okay.
So, Chinese po siya.
So, hindi totoo yung naka-declare dun sa ano, doon sa birth.
Sa kanyang birth certificate na yung kanyang tatay ay Filipino, sapagkat yung 1969 COLB ng kanyang father ay Chinese nga po yung kanyang tatay.
Yes po.
So, kinakailangan ipaliwanag ho nila ito, kaya nakikipag-usap na rin ho kami sa ibang ahensya ng gobyerno, kinakailangan makansela na ang kanyang Certificate of Live Birth, no?
Again, ano po yung pagkakasangkot nitong si Cassie Lee dito sa POGO, sa Porac po, no? At saka nasaan na po siya ngayon sa pagkakaalam niyo?
Alam mo, yun ang mahirap, ano, sapagkat hindi naman po na, sapagkat Pilipino nga po siya sa kanyang deklarasyon ng una, eh hindi ho kami nakapaglabas agad nitong alert warrant. Kami po ay sobrang pagod na rin, ano. Pero ang aming paniniwala, nandito pa po siya sa Pilipinas, kaya lang nagtatago. Ang dami-dami na pong leads na sinusundan ng PAOCC kay Alice Guo at saka dito kay Cassandra Li Ong. Kung saan-saan na namin siya napupuntahan, nagne-negative pa po. Ang tanong, ano po bang kinalaman ni Cassandra Lee doon sa Porac? Malaki po, sapagkat siya po ay incorporator at hindi lamang authorized representative nitong magpupugo na ito. Ang kanyang pangalan, ang kanyang footprint, ang kanyang legal footprint ay nandoon sa maraming dokumento in relation to Lucky South 99 nung siya ay outsourcing pa lamang at saka nung siya ay Pogo na po, no? So, she is She is a, sabi ko nga po doon sa task group na humahawak sa kaso ng Porac, isa siya sa mga dapat makasuhan natin in relation to Lucky South 99. Hindi siya dapat makawala. Now, the question, Christian, gaano kalaki ba ang properties na maiiwan ni Cassandra Li Ong dito? Abay, malaki-laki. Yung <laughs> mansyon na nakita doon sa Porac ay nakapangalan sa kanya. Di ba? So kung siya ay mapatunayang hindi nga Filipina, di ba, makancel ang kanyang certificate of live birth, all her properties here will be put into question. No, so <laughs> at the end of the day, baka mawala nga yan.
Okay. Si Harry Roque, sir, nagko-cooperate na ba sa inyo? Kasi nakita ko si Harry Roque, isa dun sa mga nagpapakalat ng pekeng video di umano ni BBM. Although nagpapalusot sila na hindi raw nila sinasabing si BBM yon, pero obviously naman kung ano yung gusto nilang tumbukin.
Whew.
Anyway, nag-cooperate ba sa'yo?
Well, he is a character in himself.
<chuckles> Yun nga eh, mukhang busy-busy sa pagpapakalat ng pekeng video na yun, no? Abogado pa naman siya. Pero nag-cooperate na ba sa inyo sa investigation niyo?
Opo. Sa amin po, hindi pa po nakikipag-ugnayan si Ginoong Roque, pero mas mainam po siguro humarap muna siya doon sa Senado at saka sa Kongreso at magpaliwanag siya sa taong bayan doon sa kung meron ba o wala siyang kinalaman talaga dito sa scam farm na ito. Kung wala naman po siyang kinalaman, eh kakatigan naman po siya ng taong bayan at saka ng husgado. Pero kung siya ay may pananagutan, eh hindi naman ho papayag yung ating gobyerno na hindi po siya mapapanagot. Pero again, Christian, wala akong personalan dito, no? Lahat po, sinusunod lang namin yung ebidensya. So, ganun talaga ang buhay. Kung saan ang ebidensya na pupunta, susundan po namin.
Eh, tama naman, no? Wala naman magsasabi rito na namemersonal ang PAOCC, no? Eh, kung talaga lumabas yung pangalan ni Harry Roque, hindi naman I suppose inimbento yun, di ba? Na biglang sumulpot yung pangalan niya sa isang dokumento. Tama po ba? Talaga nakita yun.
Opo. Nakita po yung dokumento. Eh, nandun po. Nagpaliwanag naman po siya kung bakit daw di umano nandun yung dokumento. Pero mas mainam niyang ipaliwanag yung relasyon niya doon sa Lucky South 99 dahil nagbigay naman po ng kanyang testimonya sa Senado at saka sa mababang kapulungan si Ginoong Al Tengco, yung chairman ng PAGCOR, kung anong pagpapakilala ni Ginoong Roque nung siya bumisita doon sa PAGCOR. No? So, if all of these testimonies and evidence documents would stand in court, then baka itingnan din po natin yung kanyang pananagutan dito sa Lucky South 99 po na ito.
Si ano sir, si dating Mr. Supranational, isa po ba siya sa mga iniimbestigahan din ng PAOCC?
Yes, sir. Opo. Eh, siya ang unang person of interest nung pinangalanan na nga po na nando na di umano ay nakipagpulong si Ginoong Roque doon kay Chairman Al Tengco. Kami, nag-regroup kami, nag-usap-usap ulit kami. Sabi namin, eh baka mamaya eh, hindi naman harmless yung pagkakakita natin ng dokumento doon sa lugar. Baka meron pang mas malalim na nakitira lamang siya doon. So we need to talk to the person. Kaya lamang, yung iba't iba pong mga paanyaya sa kanya ng iba't ibang gobyerno, ahensya ng gobyerno, maging ng Senado, ay parang wala naman pong napapatunguhan. Di ba? So hindi po siya nakikipagtulungan. Kaya I think sa susunod na imbitasyon ng Senado at saka ng House of Representatives, kapag hindi pa nagpakita si Ginoong De La Serna, eh baka magiging pangatlo na po yata yon. Baka mamaya magkaroon na ng show cause order yung Senado para sa kanya. At kapag hindi pa rin po niya pinaunlakan yung show cause order na yon, eh baka mamaya eh warrant of arrest na ang mailabas sa kanya. Nakakapangatlo na po siya by that time.
Hindi pa lumulutang 'no? Pero kayo ba, did you try to make contact with him na? Yung PAOCC?
Kasi <laughs> wala kaming pagpapadalhan, Christian, kung saan nga ba siya nakatira, di ano. So, kaya kami nananawagan sa platform mo at sa iba pang mga platform sa social media at sa mainstream media kay Ginoong De La Serna, baka naman po eh, pwede siya makipagkita na sa organisasyon, sa PAOCC, di ba? Para magbigyang linaw lamang kung bakit nga ba siya nandoon sa lugar na iyon. Kung wala naman po siyang pananagutan, eh wala naman pong dapat ikatakot. Hindi ho tayo nagmamanufacture ng ebidensya, Christian.
Hmm.
So hindi ho gawain ng komisyon yan, hindi ho gawain ng kasalukuyang administrasyon yan, yung magmanufacture ng ebidensya.
Sir, ito bilang panghuli, may mga nagtatanong dito 'no, kasi maraming nakaantabay talaga roon sa mangyayari dun sa dating Island Cove, 'di ba? Sabi niyo ito yung pinakamalaking POGO ngayon sa Pilipinas na legal. So, kasama ito sa definitely ipapasara 'no? Pero kumusta ba yung kumbaga yung accounting niyo doon sa property na yon, doon sa mga empleyado, et cetera, et cetera?
Alam mo, yun ang magiging malaki talaga, <laughs> malaki yung kanilang loss doon, yung mga investors doon. But then again, Christian, they are part of the 42 or 43 legitimate internet gaming licensees, so they have to go as well, no? Kami din po, bago pa man po sila umalis, sabi ko nga sa iyo nung huli tayo nag-usap dito sa iyong programa, lagi naman po namin tinitingnan kasi it's taking like a sore thumb. Napakalaki po niya diyan sa Manila Bay, di ba? So lagi namin binabantayan, baka mamaya may mga nabubugbog na doon, may mga nang-scam na doon.
Pag may ebidensya, sabi namin sa mga tao namin, just show us the evidence and we will bring that to the Department of Justice. Kung sapat, i-apply po natin ng warrant ang mga yan. Pero in all honesty and fairness, from then until now, wala pa po tayong nakukuhang ebidensya po doon at this point. Ano? But they have to wind down their operations soon. The faster, the better.